Magaling ako kay Tiffany. Kumuha tayo ng glue gun. Dikit-dikitin ang mga pader para sa magiging bahay ng mga manika ko. Magkakaroon ako ng tatlong palapag na bahay. Perpekto! Gusto ko na ito. Maganda. Kailangan itong maging matibay. Tiffany, kaya mo bang gawin iyon? Siyempre, gagawin ko pa ng mas maganda. Ang bahay ko ay magkakaroon talaga ng bubong. Simulan natin itong kulayan. Magkakaroon ng bintana rito. Oh! Uy, ano yan? Hello, kapitbahay? Ah! Oh, sinira mo ang makeup ko? Talaga? Hindi naman lumala. Tiffany, hindi na ako lalapit sa'yo. Hayaan mong pinturahan ko ang bahay ko ng pink. Narito ang brush at pintura. Wow! Kailangan kong kulayan lahat ng kulay rosas. Ang ganda-ganda nito. Magugustuhan ito ng Barbie ko. Ay, pangit na kulay rosas. May sarili kaming paboritong kulay ng Bratz ko. Mahal namin ang lila. Bibilisan ko na. Ibubuhos ko lang ang pintura sa bahay. Ayoko nang nasasayang ang oras. Maganda. Wow, mga babae, maganda na ang mga bahay ninyo. Ano ang susunod na hakbang? Maglalagay ako ng mga frame para sa mga bintana. Mas maganda itong tingnan. Nakakabagot. May lilang frame ako para sa bintana. Magdagdag tayo ng mga palamuti para sa mismong dollhouse. Maganda itong corona. Gusto ko ito. At sobrang saya ko. Mayroon akong puso. Mga babae, mahusay ang ginagawa ninyo. Halika na. Ano ang dapat kong gawin sa unang palapag? Alam ko na. Gawa tayo ng sala. Oh, oo. Narito ang isang upuan, isang mesa, ilang estante, isang fireplace. Siyempre, nagbibigay ito ng malaking kaginhawahan. At isang TV, isang carpet, siyempre. Bratz, gusto mo bang makita kung paano ko inayos ang iyong sala? Bagay na bagay sa'yo. Kunan kita ng litrato. Perfecto. Narito ang ating litrato. Wow! Ang ganda niyan! Ang portrait na ito ay dapat talagang nasa iyong living room. Lahat ng mga bisita ay mai-inspire, Miley. At narito ang isang pink na living room para sa aking Barbie.
Oh, huwag nating kalimutan ang kotse. Magkakaroon tayo ng garahe. Ano, Tiffany? Wala. Oh, isang ideya. Hindi lang ako magkakaroon ng kotse, magkakaroon din ako ng helicopter. Ilalagay natin ito sa tabi ng bahay. Miley, ingat ka. Wow, hindi ko inaasahan iyon. Oh, ang cool ng Bratz ko. Isang kotse at isang helicopter. Nakakaintriga. Gagawa ako ng kusina para sa Barbie ko. Tignan mo ang magandang set na ito. Gustong-gusto ko ito. Heto ang refrigerator. At isang halaman, syempre.
Hayaan mong buksan ko ang mga drawer ko at punan ang mga ito.
Hindi ka panipaniwala. Wow! Gustong-gusto ko na ito. Oras na para punuin ang ref. Well, madaming groceries si Barbie at maraming pagkain. Ang dami ng iba't ibang pagkain. Astig! Gusto ko ito. Tiffany, ano? Nagutom ang Bratz ko at nagpasya siyang magluto para sa sarili. Parang wala lang sa kanya. Isang pritong itlog. Ayos! Magdagdag pa tayo ng goodies at pwede na tayong magagahan. Gusto mo ba ito? Astig! Ang manika ko ay mahusay ding magluto. Tingnan mo, gumawa siya ng pizza para sa sarili niya. Tara na, Barbie. Ang sarap. Magaling. Mga girls, nag-e-enjoy kayo. Kailangan pang gawing kwarto. Kailangan natin ng pink na carpet at magkakaroon ako ng asul na carpet. Malaking bagay. Tingnan mo ang royal na kama ng Barbie ko. Ngayon, magdagdag tayo ng mga sticker sa mga dingding. Ang aking kama ay kamangha-mangha rin. At may logo ng Bratz sa dingding. Oh, gagawa rin ako ng isang bagay. Narito ang istante ng mga damit. Meron akong cabinet. Maganda. Ito ay talagang perpekto. Ano sa tingin mo, Bratz? Tiyak na masaya siyang manirahan dito. Oh, mag-party tayo? Ano? Marunong din mag-enjoy ang Barbie ko. Tara, kamusta ang kwarto mo? Pinili mo ang magandang kasuotan.
Ang gandang damit nito. Oh, alam ko na ang dapat nating gawin. Millie, maglaro tayo ng bihisan. Aba, ang ganda nito. Gustong-gusto ko rin ang kasuotan na ito. Mga babae, magkakaroon ba tayo ng fashion show? Ito ang pinakamahusay na bagay na nakita ko. Mas maganda ang isa kaysa sa isa. Napakaganda ninyong dalawa. Hindi ka panipaniwala. Tingnan mo ang lahat ng mga pagpipilian ng damit na iyon. Tiffany.
Kamusta? Magaling na trabaho.
Masyadong bago! Masyadong bago!
Tingnan mo! Kaya mo!
Hindi ko alam ang gagawin.
Sa loob ng kahon!
Oh? Pakiusap, pumasok ka sa kahon? Mahal kong ginto. Kukuhanin kita agad, pero sa ngayon, umupo ka muna dito.
At mayroon akong pusa. Ano ang gagawin? Hindi ko siya kayang iwan mag-isa. Nakaisip ako ng ideya. Itatago ko ito sa ilalim ng aking mga bola na ganito. Doktor!
Pakawalan mo ako!
Oh, buntis ako! Buntis na buntis ako!
Boom!
Sandali! Kailangan kong makinig.
Mga ito.
Ano ang mga tunog na ito? Oh, hindi makakalusot. Alam ko kung ano ang nasa ilalim ng iyong jacket. Pusa ito. Oh, hindi!
Hindi ko alam kung bakit ko sinasabi iyon.
Huwag!
Hoy!
Sandali! Kailangan ka naming suriin. Ano ang mayroon ka dyan? Pagong ba? Hindi ka pwedeng magkaroon ng mga pagong. Ilagay mo ito sa kahon. Lalabas ka ng wala ito.
Grumpy na doktor! Ito ang paborito kong ipis. Paano kita mapapadaan? Ang galing mo! Tama! Parang may sakit ang ulo ko. Maglalaro akong mahusay. Oh, doktor! Sobrang sakit ng ulo ko.
Siyempre, pasok ka.
Ano ang nakuha mo dyan?
Tingnan mo! Dinala ko ang kaibigan ko. Heto na! Mas tiyak may alaga akong ipis. Ang aking baby.
Grabe!
Hindi!
Ang ganda!
Pero asul siya!
Magaling! Mahal ko. Sige, kumain.
Pumasok ka! Pakiusap!
Hoy!
Salamat! Sandali! Sino ito? Hindi mo pwedeng dalhin ang mga hayop dito.
Salamat.
Halika rito, dito ka. Halika na. Oh, ang aking snail, hindi kita maiiwan dito. Iniisip ko ang isang bagay, isang ideya. Maghintay ka lang, aking mahal. Magsusuot ako ng robe. Duo!
Magpagap na isang kusinero.
At isang sombrero, kaya.
Lalagay kong soseo.
Tinakpan lahat ng lugaw. Sa tingin ko kaya kong alagaan ng perpekto.
Salamat, Tucker.
Sa tingin ko, magagawa kong ihagis ang aking mga kuhol.
Ara na!
Hello?
Ano ang meron ka? Hinto! Tingnan natin kung ano meron ka dyan. Walang laman! Pumasok ka! Umepekto? Isang masarap na bagay. Ibigay mo, pakiusap.
Ayan na!
Anong gulo? Kumalma ka! Tingnan mo kung ano ang nandoon.
Ayan. Kagandahan na meron ako dito.
Gusto mo bang haplusin ito? Anong interesanteng suso? Hoy, sandali. Sinong kasama mo? Pero hindi pwede ang hayop dito? Ibigay mo sa akin. Halika na! Oh, ang cute! Pahaplos naman. Oh, pero may mga isda ako! Anong gagawin ko?
Tama, mabuti. Gusto kong isama sila at mag-iisip ako ng paraan.
Heto na!
Magsusuot ako ng robe at dadalhin ito. Mahal kong isda, hindi kita iiwan.
Lumayas ka.
Tara na!
Talagang kailangan ko nang umalis.
Salamat!
Sa akin galing yan.
Parang ganon.
Ang apoy ay sobrang cute.
Hello! Panahon na para sa mga proseso. Ngayon, tingnan mo ang mayroon ako. Magbuhos ng tubig sa isang baso. Aking cutie, aking mahal na isda, at isang supot ng alak. Aking goldfish, tingnan mo ang mayroon ako. Oh, wow!
Ang galing!
Ang mga ito ba ang iyong mga isda? Kailangan ko ng inumin.
Masaya yon.
Teka, sandali.
Maraming salamat.
Ah? Ano yun? Paano ito napunta doon? Ininom mo ba ang isda ko?
Ay, nakakabagot! Anong ganda! Kamangha-mangha! Hindi pa ako nakilala ng ganitong... Sa tingin ko ay, matutunaw ako sa ganitong kagandahan. Kailangan kong pumunta doon. Siyempre.
Isang munting halik.
Alis na ako.
Ako rin.
Teka, saan ka?
Pumupunta? Oh. Oh, nagtatapon siya.
Tinitingnan niya rin ako dito. At ito ang aking mga hamster. Ang cute kong mga hamster.
Ah, naiintindihan ko.
Maglalaro ako sa inyo ng may kasiyahan. Kayong mga munting halimaw na magaganda. Ang kukyut ninyo. Mahal ko kayo.
Hoy! Ano? Hoy! Ano?
Ano? Ano yan, sir?
Hindi pinapayagan ng mga paniki! Narito mismo!
Anong problema?
Hindi! Tapos na tayo.
Pupunta ako dyan. Ano ang dapat kong gawin?
Lumabas na kayo.
Sa tingin ko may naisip ako. Heto na. Ang grid. Tatanggalin ko na ito ngayon.
Tara na!
Halika na. Halika na. Sigurado akong makikita mo ang tamang daan. Kaya!
Sige. Parang walang nangyari. Hi, pupunta ako sa ward. Kamusta?
Oh, hindi pala yun ang iyong pitaka!
Keso!
Oo, tama yon. Salamat, aalis na ako. Nasaan ang tinapay dito? Oh, heto na! Sa sulok! Ang keso ko at kakainin ko na ito. Anong ginagawa niya? Ang aking daga. Marahil nakarating na dito. Heto ang mahal ko. Ang aking baby ngayoy hahaplusin kita ng may kasiyahan. Ang cute mo. Sinasamba kita. Mahal kita!
Tumigil! Hindi pinapayagan ang mga hayop! Kumusta?
Ito. Oh, paborito ko ito. Doktor, pakiusap.
Pumasok ka sa kahon!
Patawarin mo sana ang aking mga ginawa.
Mayroon akong aso! Ano ang gagawin ko sa'yo? Oh, mahal kong aso! Isang ideya! Mayroon akong pamana ng pangingisda. Ayusin ko ang panama sa ibang paraan. Kukuhanin ko ang ekstrang bahagi ng pamana ng pangingisda. At isang huling haplos. Salamin! Iyan ang kailangan mo! Hindi! Masyado akong mukhang bulag! Sige kaibigan, alis na tayo! Hindi ka pwedeng magkaroon ng aso!
Tigil! Bulag ka. Halika.
Hindi pwede!
Ang bola ko! Nahulog!
Ano?
Ha? Anong nangyayari? Sandali! Saan ka pupunta?
Hindi ko maintindihan!
Hahabulin kita!
Anong nangyayari?
Siguradong hahabulin kita!
Hindi malinaw. Hurra! Gumana ito! Nahuli kita!
Salamat!
Madali!
Ipapakita ko sa'yo!
Uy, hindi ka naman bulag!
Sayang! Salamat!